Marito ka.
Ano? Yun, oh. Luluto sila ng almusal, mga kakols.
Ato na sa dagat pa. Ganda ng dagat, ang ganda ng dagat mo.
Ha?
Nakita ko Doon tayo magpainit, magpa-sunrise tayo.
Maganda ang dagat.
Tayo magpa-sunrise.
Hmm.
Kwartang ilog. Sarap yung dilis sa nainay. Dilis ang masarap ano.
Ilagay ko na ito dito.
Wow, sarap.
Inay, nandiyan si Boy sa banyo. Maligo na ka. Mamaya maligo pagkatapos na rin. Magpapalit ako ng short.
Na rin yan. Diba? Para namang hindi pwede ari dinis nagtutubig. Dapat din itlog.
Sabi dyan ako to.
Bili ka nga magic sarap.
Oh, akin na, andyan.
Wala bang tinda asin doon? Wala kaming asin.
Walang asin.
May ikaw mo dire. Kumbutan dire ako magpatong break ako to.
Bra, magkakapatong lang yun.
Pwede bang ikaw
Nakakaya.
Oh, yun oh. Oh, oh. Ganda oh. Mga ka-Coles oh. Hinila na yung ano, timbulan oh, yun oh.
Banana boat.
Banana boat.
Oo.
Ah, pasarap sumakay dyan.
Ha?
Sarap sumakay tapos pag nasa laot ka na.
Mahal.
Mahal.
Ang sampu ay apat na libo.
Ah, yun. Yun na yung sinasabi kanina.
Mm-mm.
Ano ba yan?
Tara na bumalik ang init.
Tara na. <laughs> Hayaan mo na sila. Init. Hindi tayo. Tara na. Ayan, mga mga kasama.
Ha?
Iwanan na natin. Mainit na. Tayo magbanlaw na.
O, pagdadating nga ng mga hindi tayo makakabanlaw.
Oo. Sabay-sabay.
Yung wala na yung tayong damit. Mainit eh.
Huwag na.
Oh,
Ah.
mainit.
Init na, mainit na.
Ay, sabi na may patay isip ng mga nahilog. Hindi na nga makain dito mga binata.
Ay, pag nagtag-ulan na yan, wala na yan. Hindi na tayo makakalaya.
Oo.
Ha, ba bukas ay ano, umpisan yun?
Ha?
Ilan pa yung barong gagawin mo?
Ay, ang gusto nga ng M I I ko ano, pasaglit ka bukas.
Hmm.
Para daw, hindi rin mahalaabot yung ano. May barong pa ako eh.
Hmm. Ah.
Ang tama nun, dapat yun ay nasasaglit tapos i-deliver ng sabay-sabay.
Pwede man.
Kahit mga pizza disipite.
Oo.
Oo, bukas na maga. Kasi kinu, si ano eh, yung ahon,
Oo.
dapat ay yun ay na ano na rin natin para kita may pang,
Pwede. Punta ako doon bukas umaga.
oo, yung ba, nagsasakay doon.
Ano ba madaling araw?
Oo. Bal pagkasukat may balik ka rin.
Kaya,
Ah, paano gagawin mo nun?
ay, titingnan ko, ipasus, patitingnan ko sa kanila.
Hindi, itong kay, itong si Doga ni ano.
Tapos na.
Itatanong ko kay Kennedy kung sa kanilang bahay na laang.
Ah, dadalhin.
Oo, dadalhin mo na yun sa ahos. Kasi wala daw siya doon sa ano.
Ah, edi chat-chat. Kung saan sila pupunta. O saan?
Ba, tanda mo yung dinaanan natin sa ahos.
Oo, yung tinigilan natin nung pinunta natin.
Hi! Welcome to Laiya!
Ayun, no? <laughs> Naiwan.
Ang dagat na mabato!
Ay, tama.
<laughs>
Parking ano?
Ando sila.
Oh, galing na nga kami doon. Ako yung si Doga na.
Ando sila sa taas na yun, no? Ang dagat ng bato.
Pag ay gusto mo na.
Kaya,
Eh, kung ikaw naman hindi sumunod, ay, ako'y ano, ako'y patamlay-tamlay diyan. Baka pati ako'y nakauna na. Kaya lang mahal, pag sasakyan pa, pababa, ay wala ano.
wala.
Ano?
Oo. Napakalayo.
Parang walang pasaheruhan dito, ay ano.
Meron niya, kaya lang hindi parang hire. Ah, hire ka. Mahal. Ba, hindi papa.
Saka siguro baka may isang jeep dito, isang jeep lang, ah, kanina.
Oo. Ay S M. Lalampasigan.
Daming naliligo. Ligo yung, ay, yung aso magandang iliguan dito.
Oo.
Patay ang kuto. Wah. <laughs>
Mainit. Ano yan? Ano mga tubig na yan?
Suman. Suman, oo.
Suman.
Suman yan.
Pagbanlaw muna. Ano?
Sir, may free face, free ride. Baka sari magustuhan, sir.
Parang meron na kami kanina yun ah.
Ako muna liligo.
Hmm?
Ako muna.
Oo.